Good morning, guys. Sa ating video ngayon, guys, ay may bayabas akong hawak. Then, dahil lang yung anak kong dalawa ay hindi nila alam kung paano kumain ng bayabas. Kaya ito guys, ipakita ko sa kanila kung paano kumain ng bayabas. Oh, Son, G, kakainin ko ng bayabas ha.
Ayoko.
Ayaw mo kumain bayabas. Ikaw, ayaw mo rin. Ayaw? Oh. Kagatin mo. Eh guys, ngayon guys, ayaw nila kumain ng bayabas, kaya ako ang kakain. Kaya ngayon guys, ako kakain muna guys, no. Simulan ko na, ipakita ko sa kanila ang buto, kaya hindi nila alam to kung may buto o wala. Hilaw man.
Tingnan ko.
Upload. Nagulat siya, oh. Ay, pagitapon. Akin na, kainin kong balat. Ayan, balat.
Ako na. Okay na, ma. Ako na.
Nguyain ha.
Mami. Sarap.
Ayaw mo?
Masarap. Hindi naman blue yung hapal. Blue. Pink.
Hindi naman siya maasim, kaso lang may pagka-upload. Upload ba yung
Ako na, ma. Ako. Ako una.
Wag, may buto yan, oh. Tigas yan, oh.
Ay, sarap.
Lang. Natikman niya kung ano lasa. <laughs>
Yummy. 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 Sarap, ma. Sarap. Kaya ako. Ito.
Balat lang, wag na yung buto kasi. Tama, patanggal na bunganga mo.
Kulay green. Mga kulay green. Ah? Ubos na. Ate, oh. Tingnan ko. Tingnan ko, ma. Tingnan ko.
Ayan. Natikman na niya kung ano ang lasa.
Yummy.
Ako, umpisan ko naman to ulit. Ah, ito malambot.
Yummy. Jason.